Mahigit dalawang daan libong piraso ng iligal na paputok ang nakumpiska ng Calabarzon Police bago po ang pagsalubong sa twenty twenty-five. At sa simulation, ipinakita kung gaano kadelikado ang mga iligal na paputok. Saksi, si John Consulta.
Gamit ang manikin na ito, ipinakita ng Calabarzon Police kung gaano kalakas ang pagsabog mula sa mga ipinagbabawal na paputok. Una, ang paputok na King Kong na mas malaki ng konti sa five star. Wasak ang daliri ng kamay na may hawak ng paputok. Ang kabilang braso ng manikin nabali. Sunod na sinubukan ang kabase.
Hindi na to. At uh, any moment, eh, pwede na itong uh, pumutok. At uh, ginagawa to ng uh, P N P P R O four A para mapakita sa ating mga kababayan kung gaano kadelikado yung uh, paggamit ng mga paputok. Ayun, mga kapuso, naku, napakalakas.
Lahat ng limang uh, daliri niya is uh, may sugat o kaya pumutok. Hard plastic. Ito kung makikita nyo, oh, ang tigas nitong plastic na ito. Ang tigas, hindi halos uh, uh, mabali, no? Pero dahil dun sa paputok na yon is uh, pumutok yung uh, plastic at uh, binutas na nga niya. Paano pa kaya sa kamay ng isang tao? Eh kung uh, totoong uh, kamay ng tao ito, sigurado hindi lang daliri yung putol, kundi baka pati yung uh, kamay niya eh, mapuputol, yung mukha niya maapektuhan.
Mahigit dalawang daang libong piraso ng iligal na paputok ang nakumpiska na ng Calabarzon Police. Pinaigting din nila ang kampanya kontra boga matapos madisgrasya sa boga ang ilang bata sa Cavite at Batangas.
Yung uh, isa dyan is uh, pumutok yung uh, improvised na boga na yon sa kanyang uh, mukha at uh, muntik nang uh, mabulag itong uh, biktima na ito.
Pinaigting din ang kampanya kontra iligal na paputok at boga sa iba pang bahagi ng bansa. Sa Iloilo City, kumpiskado ang mga boga sa random inspection sa mga barangay. Sa Bocaue, Bulacan, na nauna ng inspeksyon ng mga otoridad, lumalakas na ang bentahan. Pero apektado ang kita ng pagbaba ng presyo ng ilang paninda para makasabay sa mas murang smuggled na paputok.
Yung kita ngayon, sir, uh, bali hindi ganong kalakihan. Pero okay lang, sir, kasi marami siya, marami kaming maraming bumibili rito sa amin. Eh. At least hindi, sir, malulugi kami kahit kokonti yung kita.
Mas mataas naman ang presyo ng kwitis, Julius Belt at Lucis kumpara noong Nobyembre dahil mataas ang demand at kulang ang supply. Paalala ng B F P, para iwas disgrasya sa pagbiyahe ng mga paputok, Tiyaking hindi direktang tamaan ng sikat ng araw ang inyong binili. Huwag galawin ang packaging para hindi lumitaw ang mitsa. Iwasan ang paninigarilyo habang bumabiyahe. At pagdating sa bahay, ilagay ang paputok sa ligtas na lugar.
We have to remember, sir, that fireworks and pyrotechnics are simply bombs that we tolerate during the Christmas and the New Year season. So, kaya nito mag-cause ng damage, kaya nito mag-cause ng harm to both lives and properties. So, we have to be very careful sa pag-transport nito.
Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.